May kasama silang dalawang katulong, ngunit nung malapit na sila sa bundok, ay sabi nila doon sa kanilang kasama, makinig kasi magtatanong ako pagkayari. Ay, pinaiwan, nagpaiwan na sila. Sabi niya, maiwan na kayo at kami na lang dalawa ang pupunta at aakyat doon sa, saan ba pupunta? Saan? Sa bundok ng Moriah. Pagdating doon, nung malapit na sila, nagtataka na rin si Isaac. Sabi ni Isaac, "Tay, meron tayong gatong, pero nasaan ang handog?" Ang sabi ng Panginoon, ay sabi ni Abraham, ibibigay ng Panginoon ang ating handog. Ay, makinig, mga anak. Ano nga? Ano nga daw? Saan nga sila nagpunta? Anong gagawin nila? Maghahandog. Pero wala naman silang dalang tupa para ihandog. Ay, nung nandun na, marahil ay pinagtapat na rin ni Abraham. Ngunit nang nalaman ni Isaac na siya pala ang magiging handog, alam niyo ba, siya ay kusang nagpatali ng kanyang kamay, habang ang kanyang amang si Abraham ay naghanda na ng kanyang, yung ibabaw ng bato, nilagyan niya na ng mga kahoy na panggatong at ipinatong niya doon sa Isaac. Kung kayo sa Isaac at alam ninyo kayo'y ihahandog, susunugin kayo doon sa apoy, anong gagawin niyo? Papatali? Hahayaan niyo kayo'y sunugin? O kaya kayo ay tatakbo na lang? Sino? Sabi ng totoo.
Hindi kaya mo takbo.
Sinabi ng tatay,
Hindi kaya mo takbo.
Susunugin kita, ilalagay kita dyan. O tataliin muna kita. Ay siguro hindi na kayo magpapatali, ano? Habulan muna kayo, tay. Tingnan ko lang, abutin niyo ako. Siguro ganun, ano? O, pero sa Isaac, palibhasa may tiwala siya sa kanyang ama. At ang kanyang amang si Abraham ay may tiwala sa Diyos, sila ay sumunod sa utos ng Diyos. Ngunit nung akma ng papatayin ni Abraham ang kanyang anak, ay biglang merong umiyak na isang tupa. Ang sabi, at sino nakarinig na isang tinig, sabi, "Abraham, huwag mong buhatin ang iyong kamay sa iyong anak." Ibig sabihin ay pinagkaloob niya sa atin, bumaba siya rito ng katawang tao, namatay siya doon sa krus. Sino nakakakilala kay Jesus? Anong pagkakilala niyo kay Jesus? O, si Jesus. Si Jesus. Siya ang pinapako na bayubay dun sa krus upang ang kasalanan ko at kasalanan mo ay kanyang mabayaran. Upang tayo ay magkaroon ng karapatan na magmana ng buhay na walang hanggan kung tayo lamang ay susunod sa ating Panginoon. Kaya yung 10 utos na inyong pinag-aralan, yan ay hindi lamang basta inire-recite, kundi iyan ay dapat natin ikinakabuhay. Sabi, huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos. Ibig sabihin, ang atin lamang susundin ay ang ating Diyos sa langit. Huwag yung sarili natin ang ating sinusunod. At sabi doon, Yung, ano nga yung pang-apat na utos, mga anak? Ano yung pang-apat na utos? Remember? Unang magtataas, punta rito sa harap ko. May premyo. Babae, babae. O, sige, ate.
Remember the Sabbath day to keep it holy. Exodus chapter 20 verse 8.
Okay, palakpakan naman natin si ate. Yan, para sa iyo, para sa mga mababait na mga bata na talagang nagsasaulo. Okay, dito sa kwento ko ngayon bago ako umupo. Bakit pinadala ng Panginoon Diyos ang kanyang anak? Para kanino? Bakit namatay si Jesus? Para? Siya magbayad ng ating kasalanan. Sino dito walang kasalanan? Sino dito hindi matulog? Uy, babait. Sino nagpe-pray bago kumain? Uy, hindi pa nga napiprito lahat, kinukuha niya eh. Ah, babait. Paano pag ano? Pagkagising, may nagpe-pray din ba? Oh, babait. Sana gawin ninyo yan. Kasi iyan ang gusto ng Panginoon na tayong lahat ay maging masunurin sa Kanya. Okay, isa na lang pa premyo. Ha? Babae, babae. Mag-share ha, maraming naman to mag-share sa kapwa babae. Sino ang nanay ng Isaac? Ikaw sumagot, hindi ko. Teka muna. Oh, babae. Babae. Bakit hindi natuloy napatay ni Abraham yung anak niya? Ano yung nangyari? Pakikwento nga. Doon sa likod, sa likod si ate. Yan, ikaw ate. Ate na malaki, huwag ka na lumingon. Ikaw, ikaw, ikaw. Halika na. Bakit hindi natuloy na napatay ni Abraham yung anak?
Sabi po ng Panginoon, huwag niyo daw po ilagay yung kamay niyo sa kanyang ulo.
Palakpakan natin silang lahat. Sa bahagi pong ito ay pinasasalamatan ko, kaya marami kayong alam sapagkat meron kayong mga teacher na napaka sa loob ng 2 linggo. At yung isa naman ay para kay Ate Maricar. Okay. Ayan. Ayan po. Ako po yung upo na at susunod na natin yung ating... Okay. Salamat po sa inyong lahat at nawa ay lagay niyo sa inyong mga puso at isipan ang lahat na inyong natutuhan at inyo po yung ikabuhayan. Di bali makalimutan niyo kami. Huwag lang ninyo kakalimutan ang lahat ng inyong natutunan. Maraming salamat po and God bless us all po.